O paano? Bye! Happy weekend! Woo! Di mo ba naabutan ang live ng Komento Nying? Huwag mag-alala. Rewind tayo. Sagot ko na ang quick highlight ng huntahang na mismo. Ito ang CUTunying, The Komento Nying Rewind. Ano raw po ba ang stand nyo sa Dolomite Beach?
Any abrupt environmental change may implications ho yun, not just in the immediate but in the long term.
Did you apply for the position, uh, Secretary?
Uh, sa totoo lang, uh, meron po nag, nag-recommend at nag-udyok sa akin <laughs> na sana makonsider ko po ang posisyon. Uh, I'm free to say naman po na si, um, si Senator Loren po ang, ang first na nag-broach sa akin, no? Um, katrabaho ko si Senator Loren for many years sa disaster and climate change na gawain po namin talaga sa Manila Observatory dati po, na direktor po ako doon.
Opo. Hmm.
And, uh, sabi po niya, pag-isipan mo, uh, kasi kailangan po natin ng medyo may, uh, may orientation related to climate and disaster.
Mm. Ah, kayo po ba ay kamag-anak ni First Lady um, uh, Liza Araneta Marcos?
Opo, uh, si Ma'am Liza at, uh, si Senator Mar Roxas at ako, uh, mga lolo at lola po namin ay magkakapatid.
Mm-hmm. Aha.
Uh, so ang, ang lo, ang, ah, sorry po, ang ama, ang lolo po ni Ma'am Liza, ang lolo ni Senator Mar, ang lola ko po, magkakapatid po yun.
Mm. Magkakapatid sa Araneta. Kaya pala ang gaan ng loob ko sa inyo eh. Eh, ako po eh, mahilig din akong dumaan sa Araneta, Araneta Avenue lang, pero hindi po ako, <laughs> hindi.
<laughs>
<laughs> Kayo po ba, ano ang paninindigan nyo sa mga mining sa atin na kung maaalala po natin, nabanggit ni Pangulong Bongbong Marcos na mukhang isa sa mga uh, tinitingnan niya na paraan para makabangon po ang ating ekonomiya?
Opo. Ah, alam mo, it's very difficult to be completely anti-mining, no? Kasi po, ang pakikipag-usap natin ngayon over this, using this technology, saan po galing lahat yung mga materyales na yan para makikipag-usap po tayo over the cellphone or over the computer, no? So, mahirap po talaga maging anti-mining. Ang, ang approach po namin kasi, uh, from where I come from, no? Sa scientific community, uh, and to the science and policy community, ay evidence-informed lahat ang mga desisyon natin. So ang importante lang po ngayon is we understand the science, no? We understand what is available by way of technology.
Mm.
Ang I think ang ang uh, pinakamahirap po na question is uh, may akusasyon, okay, ito hindi hindi uh, hindi nagfa-follow ng mga regulations, paano ba natin uh, ma- ma-enforce yan, et cetera. Ang importante po ang transparency, no, dito sa sa industriyang ito at ang understanding na ang physical world natin ay very much interrelated sa social world natin, sa development uh, ng ating mga, mga communities.
Ah.
So it's important to find the balance, and that that balance can be reached uh, if we can all understand the science, no, behind that.
Mhm.
And we need to be uh, compromise. We need to be able to understand how each can gain from a difficult decision.
Tungkol po sa, um, eco waste, um, um, yung waste management natin, may batas tayo tungkol sa waste management.
Yes, sir.
Opo, papa ano po ang plano niyo diyan na gawin, ah, ah, Secretary, para naman, ah, maging malinis naman yung ating, ah, kapaligiran?
Yes, sir. <laughs> Yeah, tama ka doon, Ka Tunying. Uh, we noticed that even Filipinos, pag nasa abroad tayo, hindi tayo nagtatapon-tapon ng basura kung saan-saan, hindi po ba?
Opo.
Uh, we, we follow the rules and the regulations dun sa mga ibang bansa kung saan tayo nakatira. So it really is partly education.
Opo.
I think it's also partly incentives, no? Uh, paano ba natin ma-incentivize ang ganitong behavior instead na penalize, no? Instead na penalize.
Mm.
So itong uh, uh, mga M R F natin, kailangan pag-aralan. Talaga ba, talaga bang ginagawa ang segregation? Maayos ba yung pagka, pagkatrato ng kung, kung anong klaseng uh, waste, solid waste natin?
Mm.
Ang plastics pa natin, may mga teknolohiya ngayon na pwedeng i-upcycle at i-recycle ang mga plastics.
Opo.
Itong mga technologies na ito, kailangan dalhin po natin dito at, at gamitin po natin para ito namang plastic ay, ay hindi naman magiging problema habang generation to generation na lang po ito.
Mm.
At nasa pagkain na ho natin ito sa mga palaisdaan natin.
Opo. Mm.
Ano ho?
Mm. Kumbaga nandiyan nandiyan yung, ah, ah, kailangan magsama-sama talaga tayo ano, um May may yung law enforcement yung law enforcement po siguro ma'am din.
Opo.
Pasensya na kayo, ah, natutuwa kasi ako <chuckles> kapagka well nat natu natutuwa ba o naiinis na nakalagay na nga na bawal magta bawal magtapon ng basura dito, nakasulat at nakalagay pa kung ano yung multa, ah, ah, dahil sa may ordinance.
<laughs> Opo. Yes.
Dun pa itatapon talaga ng, ah, matitigas ang ulo nating kababayan at, ah, they get away with it.
And, and alam niyo, hindi lang po sa law enforcement yan, eh, sa community rin, eh, sa mga relasyon natin sa ka-, sa mga kapatid po natin, sa mga neighbors po natin.
Hmm.
Bakit hindi po natin sinisita ang, ang mga kapitbahay ho natin kung hindi maayos na gumawa, uh, tu-, tungkol sa basura, no?
Hmm.
Bakit parang nakikipagsama tayo dun sa kung ano yung, yung dominant na behavior na nandiyan, yun na lang ang ginagawa natin.
Mm. Oo, oo.
So it also has to do, oh, it also has to do with ang what I call civic duty, no? Ano bang duty natin sa society? Ano bang duty natin, obligation natin sa environment? Alam niyo po, siguro sa Japan, no? Ang mga Hapon, when they go out, na alam nila may busu-, basura sila, na, na talagang, uh, sa paggamit nila sa mga ga-, bagay-bagay na gi-, dala-dala nila, they also bring a bag na yung basura po nila, pinapasok po nila doon sa isang bag at inuuwi ho nila.
Mm.
Hindi nila po tinatapon kung saan-saan.
Opo.
So it has to do with the way, uh, we also value our community, value our society, and value the environment.
Ano raw po ba ang, ah, stand niyo sa sa Dolomite Beach diyan sa, ah, Manila Bay?
Ah, okay. Ah, bago lang po ako ha, and so what I will do is, alam ko marami po mga scientists at may comment doon.
Opo.
Ilan doon, ah, malalapit po sa, malapit po sa akin in terms of yung dati pong, ah, gawain ko sa Manila Observatory. So ang kailangan ko pong gawin without, um, making any judgments at this time, ah, makikipagpulong po ako sa kanila, ah, at sa D E N R din kung, kung ano talaga ang estado doon sa Dolomite Beach.
Opo. Opo.
Kasi po, alam po natin na any, any abrupt environmental change may implications ho yun, not just in the immediate but in the long term. So kailangan t- talagang pag-aralan ho yan.
Hmm.
At, uh, at and then share the findings with the community so that we can all work for the best solution dito po.
Mm.
Alam ko, ini-enjoy po ng lahat ng mga tao ngayon na nakipagbisita <laughs> doon.
<chuckles> Opo.
Um, and so there is a social gain, there is a social value. Uh, at the same time, kailangan rin po ma-safeguard natin ang environmental side.
Opo. Okey, ah, ang mga mga nasa depressed communities na nagtatapon ng basura sa mga creeks at iba pang bodies of water, ano po ang naiisip niyong immediate plans para po sa kanila considering panahon na naman po ng mga bagyo at, ah, mga monsoon rains ngayon po?
Mm. Mm. Alam niyo po, as a community, ah, kailangan po mag-organi-, mag-organisa po tayo ng mga volunteer groups at tayo po nagmaglinis ng sarili <laughs> natin kapaligiran. Ah, wala pong, wala pong mangyayari sa atin kung i-, iiwan natin lang yan po sa local government or sa malalaking mga kumpanya.
Ito ay isang uh, responsibilidad ng daily daily living, hindi lang po pag rainy season tsaka tayo mag-aalala.
Mhm. Hmm.
Um, we need to organize a way for the waste management to be household-based.
Opo.
Household-based. At saka po, may incentive po tayo along with the regulation na ini-impose. Ang mga punong barangay po natin, sana, sana naman um, makikipag, ano, uh, makikipag lead po sila dito sa mga environmental na measures na kailangan na kailangan po, especially dito sa mga communities already exposed.
Hmm.
Kasi po, usually itong mga communities na ito, nasa hazard zones na po sila. No? Nasa low-lying areas na po sila.
Opo.
Um, so kailangan na kailangan mas pa involvement sa environment, no? Sa environment, sa pag makikipag-take ano, makikipag um, collaborate po tayo sa mga local government officials plus sa mga community organizers.
Mm.
Importanteng importante na ang mga community C S O, community partners natin makikipagsali po rin dito sa sa gawain na ito.
Ano po naiisip ninyo na pwedeng ibigay na incentive dun sa mga makasusunod sa batas lalo na nga po sa waste management law?
Alam niyo po, um, I really believe na kung may positive enfor- reinforcement, uh, mas ma- lalo po siguro makikipag-cooperate ang ang mga kapitbahay at, at uh, tayong lahat, ano ho. So if there was a, a any incentive, sana po it can be patterned after, depende po dun sa community, no? Sa pangangailangan po ng komunidad. For example, if there can be a way na uh, kung livelihood man ang isang challenge po sa community, if there can be a way to actually structure yung kanilang uh, solid waste management around the livelihood, ginagawa po natin ngayon yan uh, sa mga M R F, sa mga communities, no?
Uh-huh. Yes.
Pero is there a way, for example, to also realize other values, no? Uh, hindi lang po yung daily livelihood po natin. Can we have incentives that relate to uh, sa ang ibang pangangailangan? Can there be some kind of uh, a food subsidy? Can there be some kind of other type of daily subsidy sa pangangailangan? Can there be credits na pwedeng ma-exchange uh, para sa mga um, pangangailangan po sa araw-araw, no, uh, ng mga komunidad po natin?
Oo. Mm.
Um, I think uh, at the end of the day, if we can design according to the pangangailangan ng, ng syudad talaga, ng community talaga, uh, the incentive system, iba-iba po ang sinasabi po natin sa National Resilience Council, iba-iba po ang risk profile ng mga communities because iba-iba po yung vulnerability po nila.
Mm.
Kuminsan, pangangailangan sa, sa livelihood, kuminsan education. Can there be an access to some kind of subsidy? Some kind of, siguro, kung may mga pangangailangan na iPad or laptop.
Oo.
May mga may mga iba-iba pong ways to incentivize itong ano, pati especially sa mga bata po, no?
Mm. Opo.
Um, pwede bang pwede bang mag-load sa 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 phone uh, as as part of the incentives po na pwede pong makamtan if we're able to perform accordingly. Ang isa po natin siguro pwedeng
Gawin niyo po 'yan ma'am, gawin niyo po siyang kuwan, ins- institutionalize niyo nga po 'yang incentive program na 'yan, ah, nationwide.
Opo. Opo, in fact, uh, ang isang example po nito ay ang Bataan. Ang ang Bataan po ang ay may institutionalized barangay-based incentives program sa performance ng mga barangay.
Mm.
So hats off dito sa former Governor Abet Garcia na ngayon congressman, kasi siya po talaga, opo, siya talaga ang brand of leadership nila po, barangay-based, data-driven, tsaka po angkop dun sa estado talaga ng at pangangailangan ng mga barangay.
Mm. Congressman, yes, ah.
So pwede pong uh, gamitin po yan as an example for nationwide institutionalization.
Mm.